Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Then and now photos ng isang bata katabi ang replika ng imahe ng Poong Nazareno, pumukaw sa damdamin ng mga deboto. Aso, minukbang ang ipong $4,000 ng kanyang fur parents. Kakaibang bilao arts ng isang artist mula Cavite, hinangaan ng netizens. Bata na excited masilayan ang isang university sa Maynila, viral online. At Robi Domingo, nagluluksa sa pagpanaw ng kanyang lola sa mismong araw ng kanyang kasal. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, Deboto ng Poong Nazareno. Sa katatapos lamang nakapistahan ng Poong Itim na Nazareno, mahigit 6 na milyong deboto ang lumahok sa traslasyon. At isa sa mga deboto ay nagbahagi online ng then and now photos ng kanyang anak na katabi ang replika ng imahen ng puon. Makikita ang litrato ng bata noong sanggol pa ito at katabi ang imahe ng Poong Nazareno. At kuhang litrato sa bata matapos ang isang taon, katabi pa rin at hinahalikan ang imahen ng puon. Silipin ang mga litratong pumukaw sa damdamin ng mga deboto sa trending report ni Pamela Adriano.
Tila walang kapantay ang masidhing debosyon at pamamanata ng mga deboto ng Poong Itim na Nazareno. Bawat isa ay may patotoo sa anilay milagrong dala ng poon. Marami rin sa mga deboto ay ibinabahagi kung paanong naging malaking parte ng kanilang buhay ang pananalig at pamamanata sa Itim na Nazareno. At maraming deboto ang napukaw ang damdamin sa mga larawang ito ng isang bata. May mga kuhang larawan sa kanya noong siya'y sanggol pa lamang at makikitang katabi niya ang isang replika ng imahen ng Poong Nazareno at may lubid ding kasama na siyang mahalagang parte ng andas ng poon.
Kuha ang mga larawang ito noong 2023. Makalipas ang isang taon, ito na ang cute na cute na si Baby Zareus Richard, katabi pa rin at hinahalikan pa ang replika ng imahen ng itim na Nazareno. Ang mga larawang ito ay kuha noong nagkaroon ng pagbabasbas sa mga Black Nazarene replica bago ang araw ng kapistahan ng itim na Nazareno. Ang mga then and now photo na ito ay ibinahagi ng kanyang nanay na si Jubilee Gapi, 15 taon ng deboto ng Poon at isang dekada ng server sa Quiapo Church. Ang kanyang asawa naman ay miyembro ng Hijos del Nazareno, habang ang kanyang mga magulang ay higit 2 dekada ng deboto ng Poon. Anya, walang papantay sa galak na kanyang nadarama dahil sa oportunidad na ibinigay sa kanya na maisama ang kanyang anak sa pagpapakita at pagpapatuloy ng kanyang debosyon sa Poong Itim na Nazareno.
Sa ating next trending topic, mukbang gone wrong? Sa dami ng mga nakakatakam na mukbang videos online, both local and international, ito na ata ang content na hindi mo gugustuhing makita. Sa Pennsylvania sa Amerika, halos atakihin sa puso ang isang mag-asawa matapos nilang matagpuan ang kanilang fur baby na nilalapa ang kanilang ipong pera na nakapatong sa mesa. Ang masaklap pa, ang minukbang na ipon umabot sa $4,000 o higit 200,000 pesos. Kung nabawi pa ba ng mag-asawang Law ang kanilang pera, alamin sa trending report ni Arnold Herrera.
Sa dinami-rami nating videos, tampok ang mga cute na tricks at antics ng mga fur babies, hindi maitatanggi na certified pet lovers talaga ang mga Pinoy, katulad ng marami sa mundo. Pero kaya mo ba itong panindigan kung ang iyong fur baby ay hindi lang basta nakabasag ng vase o ngumatngat ng tsinelas? Trending kasi ngayon sa social media ang golden doodle na aso sa Pennsylvania sa Amerika na nagpawindang sa kanyang fur parents. Ang aso kasing si Cecil, natagpuang minumukbang ang perang nakapatong sa mesa na gagamitin sana pang-renovate sa bakuran ng mag-asawang Clayton at Claire Lowe. Ang halaga nito, $4,000 o nasa tumataginting na 220,000 pesos na naubos matapos lamang ang halos kalahating oras, bagay na ipinagbigay alam nila agad sa bangko. Ayon sa kanilang pahayag, pwede naman daw mapapalitan ng pera basta't nakikita pa rin ang serial number. Kaya naman bagamat napakamot ulo ang dalawa, sa kabutihang palad naman ay nabawi nila ang nasa $3,500 O mahigit 192,000 pesos. Sa katunayan, ilan sa mga nabawing pera ay literal na winidraw mula kay Cecil matapos itong magsuka ng pera sa loob ng 3 araw. Sa huli, mahal na mahal pa rin daw nila ang kanilang fur baby sa kabila ng mga nangyari.
Sa ating next viral story, Bilao Arts. Kanya-kanyang paraan ng mga artists kung paano nila ipipresenta ang kanilang mga obra. At ang medical technician mula Cavite na tampok sa ating kwento, Bilao ang napiling canvas para sa kanyang mga ipinipinta. Ang nakakamanghang obra ni Chini, silipin sa trending report ni Millie Borja.
Hinangaan online ang obra ng isang medical technician artist na ito mula Cavite dahil sa kanyang mga likha ay pininta sa bilao, tampok ang landscapes, kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Siya ay kinilala bilang si Chenny Tan Felix, ang artist sa likod ng mga bilao art. Ayon dito, nagsimula siyang magpinta sa mga bilao nang maubusan ito ng board canvas noong kasagsagan ng pandemya. Nakita niya raw na may bilao sa kanilang kusina at nang subukang magpinta rito, nagulat siya sa ganda ng kinalabasan. Maliban sa paggamit ng oil paint, nilalagyan ni Chenny ng wood preservatives ang mga bilao upang hindi dapuan ng mga insekto at agad masira. Ang obrang nagsimula lang sa kakulangan ng canvas, ngayon naniniwala ang 26-year-old artist na sumasalamin na sa diwa ng pagka-Pilipino.
Sa ating next trending story, Little Thomasian. Panigurado marami sa atin ang nangarap makapasok sa isang prestihiyosong paaralan upang doon simulan at tapusin ang pangarap na kurso. Kaya naman ang batang ito na tampok sa ating istorya, nag-viral online matapos ibahagi ng kanyang tita ang kanyang journey nang libutin nito ang pinapangarap na unibersidad, ang University of Santo Tomas sa Maynila. Ang trip to Uste ng 5-year-old na si Zeus. Panoorin sa trending report ni Liway Abbas.
Lahat naman siguro tayo ay namamangha kapag napupuntahan na natin ang mga lugar na pangarap nating mapuntahan. Katulad na lang ng 5-year-old na pamangkin ni Irish, nang marating na nito ang university na matagal na niyang gustong puntahan, ang University of Santo Tomas.
Sa TikTok video ni Irish, makikita ang inosenteng chikiting na talagang excited dahil sa wakas at sa unang pagkakataon ay malilibot na niya ang UST at mapupuntahan na ang mga lugar dito na sa YouTube videos niya lang makikita. Saad pa ni Irish, sa tuwing umuuwi siya sa kanila ay palagi siyang tinatanong ng kanyang pamangkin patungkol sa kanyang eskwelahan. At laking gulat niya nang malaman na halos alam na nito ang impormasyon ng naturang unibersidad. Kaya naman nang personal niya nang makita ito, ay hindi maiwasan ng chikiting na mamangha sa gandang taglay ng uste.
Personal to eh. Oh, ang ganda! School rin niya? Ah, ayun mga classmates. Look at the sun!
Oo.
Yung dinrawing ko, ganyan ko lang.
Ganyan mo lang.
Ah, hindi marumi.
Nasaan ka?
UST!
Ang video nag-viral online at nagbigay pa ng motivation lalo sa Thomasians na kasalukuyang may pinagdadaanan lalo na sa kanilang pag-aaral. Dahil dito, tinuruan tayo ng isang bata na simple lang pala talaga ang maging masaya.
At para sa trending showbiz balita, bittersweet. Ganyan nilarawan ng TV host na si Robi Domingo ang nagdaang January 6. Matapos kasi ang seremonya ng kanyang kasal sa non-showbiz girlfriend na si Maki Pineda, natanggap ni Robi ang malungkot na balitang pumanaw din noong araw na iyon ang kanyang mahal na lola. Mga detalye sa showbiz report na ito.
Happiest day of his life kung ituring ni Robi Domingo ang nagdaang January 6, kung saan ginanap ang kanilang kasal ng kanyang non-showbiz girlfriend na si Mikey Pineda. Pero ang araw na ito nabahira ng lungkot matapos niyang matanggap ang balitang pumanaw noong araw na iyon ang kanyang mahal na lola. Kalakip ang dalawang larawan, sinimula ni Robi ang kanyang post sa salitang bittersweet. Kwento ng TV host, paalis na sila sa reception ng kanilang kasal nang umiiyak na ibinahagi ng kanyang ina ang pagpanaw ng kanyang lola noong umaga ng kanilang wedding. Sinadya raw ng kanyang pamilya na hindi agad ito ipaalam sa kanila upang makapag-focus sila sa kanilang big day. Pag-alala ni Robi, ito ang nag-alaga sa kanya noong siya'y bata pa. Paborito raw nito ang mga gawang ube halaya at leche flan ng kanyang lola. Sa huli, nagpaabot ito ng pasalamat at pagmamahal sa yumaong lola. Agad namang nagpaabot ng pakikiramay ang mga kasamahan ni Robi sa industriya. Ginanap ang kasal ng TV host sa isang simbahan sa Pulilan, Bulacan. At yan ang DZRH Showbiz Hottest News mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito po ang iyong Showbiz Angel. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang kwento ng batang-batang deboto ng Poong Itim na Nazareno. Napakaganda po ng ating kultura at syempre ng ating pagmamahal at respeto sa rehiyon dahil nga po predominantly Catholic at Christian nation po tayo. Kaya naman sa katatapos lamang po ng pagdaraos ng Itim na Nazareno o pista ng Itim na Nazareno, marami po tayo nakita online ng mga videos o di naman kaya mga photos po ng dalangin at pagbibigay pugay ng mga deboto sa puong ng Itim na Nazareno. At syempre sabi nga nila, nagsisimula yan sa pamilya at sa mga kabataan. O di ba? Marami po tayong mga naririnig na kwento na ganyan na dahil po sa impluwensya ng kanilang mga magulang at dahil na rin po sa pagpapalaki sa kanila na talaga naman tumugon po sa mga pangangailangan din po at dasal ng kanilang pamilya at mga mahal sa buhay, ay talagang naging deboto na rin po sila ng puon ng itim na Nazareno. Kaya naman dito sa ating nakita po o featured na trending ng mga photos, napaka-cute at syempre medyo nakaka-touch din naman po dahil maganda po ang itinuturo ng mga magulang na syempre mahalin po natin ang ating Diyos, mahalin at irespeto po natin ang ating relihiyon. O di ba sabi nga nila, start them young. At syempre dahil po dyan, naway maging gabay din po ang ibang mga deboto sa mga batang katulad nito. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya na may itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and the Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ipa-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and the Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.